Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang Balita.
Magandang umaga! Narito na mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News.
Ngayong Valentine's Day, may suhestyon ng isang opisyal ng Department of Agriculture. Imbes na bulaklak, bigas na lang daw ang ibang regalo. Sang-ayon kaya riyan ang mga Pilipino, may unang balita si Nico Waje.
Bigas o bulaklak para sa Valentine's Day?
Bigas po talagang <laughs> preferred ko.
Bigas.
Siguro yung bibigay ko na lang bigas. Kasi mas nakakabusog yun eh.
Kung dati, sana all ang sigaw ni Sheila tuwing araw ng mga puso sa dami ng nakikitang nakatatanggap ng bulaklak, ngayon, all rice na lang muna raw.
Bulaklak, mahal, mahal pa. Bigas na lang.
Practical naman daw kasi kung tutuusin, ayon kay Kat.
Because bigas is life. <laughs> Hindi, love will not keep us alive. <laughs> Yun. So, tsaka yung bulaklak po, hindi siya makakain. So, hindi po kayo mabubusog.
Bigas na lang siguro, sir.
Okay lang po yun. Sa daming gastusin ngayon, may panggatas pa ng anak namin.
Bigas, syempre. Kasi sa hirap ng buhay ngayon.
Paano Valentine's Day?
Okay lang po. Lagi lang naman Valentine's sa araw-araw namin.
Andun na rin yung love. Siyempre, pag nakabili ng bigas sa asawa mo, may love na rin yun.
Ganyan din ang minumungkahi ng Department of Agriculture.
Ang dapat iregalo natin sa uh, Valentine's Day sa ating mahal na buhay at mahal sa buhay, bigas. Huwag na yung flowers kasi hindi makain yon. Uh, matinik pati. Kasi ang rusas ay matinik. Bigas pa more. <laughs>
Pero may iba na gusto pa rin ng bulaklak dahil minsan lang naman daw ang Valentine's Day.
Kapag flowers, it's really meant to be given by someone. Ang bigas naman kasi, it's a necessity and we really need it. So, um, no choice but we can really give it to ourselves naman.
Ganyan din ang pulso ng ilang kapuso netizens, lalo't isang beses lang naman daw sa isang taon ng Valentine's. Habang mas marami pa ring choice ang bigas para maihain sa hapagkainan. At meron din namang nagsabing pareho na sanang ibigay. Sige nga, pagkumparahin natin ang presyo. one hundred hanggang one hundred fifty pesos kada stem ang bentahan ngayon ng bulaklak sa Dangwa. At depende sa klase at dami ng bulaklak, five hundred hanggang three thousand five hundred pesos ang kada bouquet. Ang bigas sa Kamuning Market nagre-range ng fifty-two pesos hanggang ninety pesos ang kada kilo. Bumaba raw yan ng piso kada kilo. Dati nang sinabi ng D A na sa kabila ng epekto ng El Nino, sapat ang supply ng bigas sa bansa para sa unang bahagi ng taon. Mura man ang bigas kaysa sa bulaklak, mahal pa rin daw talaga kung tutuusin ang bigas ayon sa grupong SINAG. Mahal din daw kasi ang palay.
Kakaroon ng kompetisyon Even sa mga millers at traders natin. Kasi yung mga dating nag-i-import o yung mga involved sa importasyon, sumasama sila ngayon sa pagbili ng palay.
Oo.
Kaya po mataas ang presyo. Yun ang dapat sanang pagtuunan ng pansin.
Pag
Ayon pa sa D A, may mungkahi ring bigas sa halip na cash ang ipamahagi sa mga kasama sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps.
The President is saying that uh, we will uh, consider the, uh, the proposal and uh, we will, uh, they will uh, take a look on how to implement this proposal.
Ito ang unang balita, Nico Waje para sa G M A Integrated News.
Morning health check mga kapuso, mag-ingat sa mga kumakalat na sakit gaya ng cholera. Ayon sa World Health Organization, Pilipinas ang tanging bansa sa Western Pacific Region na nagtala ng cholera outbreak nitong twenty twenty-three. Kabilang po Pilipinas sa tatlumpung bansang nagkaroon ng cholera cases nitong nakaraang taon. Sa kabuuan, mahigit pitong daang libong kaso na ang naitala. Tumaas mula sa bilang na yan noong twenty twenty-two na mahigit apat na raang libo. Mahigit apat na libo naman ang nasawi. Sa huling datos ng ating Department of Health, mahigit tatlong libo ang cholera cases sa bansa nitong twenty twenty-three at labing siyam sa kanila ay namatay. Hindi raw nababahala si Vice President Sara Duterte sa pag-imbestiga ng International Criminal Court sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi ng Vice Presidente, may nakakausap na mga abogado ang kanyang ama at alam niya ang legal implications ng imbestigasyon ng I C C. Kaugnay naman sa pagdawit sa kanya sa Oplan Tokhang sa Davao City ng dating pulis at nagpakilalang miyembro ng Davao Death Squad na si Arturo Lascañas, hindi raw magsasampa ng kaso si V P Sara.
Wala akong balak magsampa ng kaso sa kanya. In fact, siya yung uh, china-challenge ko na magsampa ng kaso sa akin ng uh, murder doon uh, sa Pilipinas.
Samantala, ang Minister of Education ng Malaysia ang sumalubong sa pagbisita ni Duterte sa Tropical Medicine Center doon. Pinasalamatan ng bise ang Minister of Education para sa suporta sa kanya bilang Pangulo ng Southeast Asian Ministry of Education Organization. Nag-ikot sila sa ilang classroom at laboratory. Nakipagkita rin ang Vice Presidente sa Filipino community sa Malaysia. Sa isang punto, may isang tumawag sa kanyang president. Ngumiti lang ang Vice Presidente at nang tanungin tungkol sa kanyang balak sa twenty twenty-eight national elections, sinabi niya malayo pa ang twenty twenty-eight para magdesisyon.
Masyado kasing malayo ang uh, twenty twenty-eight para masabi natin kung anong mangyayari uh, sa twenty twenty-eight dahil araw-araw nagbabago yung buhay natin.
Sunod-sunod na binulabog ng bomb threat sa pamamagitan ng email ang ilang paaralan at tanggapan ng gobyerno kamakailan. Kaugnay niya, makakapanayan po natin si Undersecretary Alex Ramos ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C. Magandang umaga po.
Magandang umaga, Igan.
Mga government agency at mga eskwelahan ang naging target nitong si Takahiro Karasawa. Posible bang may data breach po ito o leak sa mga naapektuhang ahensya o eskwelahan ngayon?
Opo. Uh, clarification po, no, hindi ho ito data breach.
Mm.
Ito ho ay isang mass email.
Mm-hmm. So nagpapadala sa email po ng bomb threat.
Hello? Opo. So, parang ano lang ito, mass email lang siya.
Mm-hmm. Ito ho bang si Takahiro Karasawa, eh, Hapon ho ba ito o nagpapanggap siyang Hapon?
Uh, as of uh, itong ating investigation, yung pangalan na po yan ay totoong nag-exist, no?
Opo.
As to the real sender, uh, ina-ascertain pa natin kung sino talaga ito kasi uh, earlier, mga two years ago, nagkaroon ng uh, katulad na insidente at natuntun siya ng mga Japanese authorities, eh dinideny na na siya raw at uh, sinasabi niya na may nag-a-assume ng identity niya or identity theft.
Opo. Ano daw ho motibo, uh, Usec, nitong taong ito?
Dito sa atin, talagang wala pa tayong eksaktong uh, matukoy kung bakit ito pinapadala, no?
Mm-hmm.
Uh, maraming kuro-kuro tungkol sa pag uh, uh, sulpot ng kanyang mga mass email na tinatiming sa maraming insidente na regional in uh, nature.
Mm-hmm. Pero bago po yan, di ho ba may na-monitor din tayong nagtatry mag-hack din sa ating mga government uh, agencies, Usec?
So, well, yung pag-hack ho ng mga government agencies, constant yan, no? Uh, lagi tayong uh, ina-attack, no? In not only government agencies, but uh, private corporations, uh, attempts to steal personal data or files, uh, regular ho natin na experience yan, eh.
Opo. Mm-hmm. May kaugnayan ho ba yung dalawang yan, Usec?
Yun ang isa sa mga anggulo na tinitingnan natin kasi yung tulad ng question namin, no, na nire-resolve kahapon in the interagency meeting, bakit ang mga empleyado na ganito napapadalan, bakit yung iba wala?
Mm-hmm. Opo.
Okay, anong pagkakaiba?
Opo.
And then bakit specific na may mga tao siyang pinapadalan Eh, hindi natin pa nasa- masasagot ngayon. Kino-compare pa natin yung mga datos natin. Mangyari, there are uh, one hundred eighteen schools and government offices that were affected yesterday, the other day, no?
Opo. Pero yung email ho, yung Usec Ramos, yung source ho ng email niya, natukoy na ba kung saan galing?
So nasa stage tayo ng collection. As to yung mail server, no? Ito yung kung saan nag-originate, no?
Opo.
Sa Japan, natukoy na po natin uh, maaga pa nung uh, Lunes. Na, nakita na natin, na-trace na natin, uh, ito nanggagaling sa Japan.
Opo. Opo. Ah, sa Japan. Ay, maraming salamat. Good, good luck po sa investigasyon na yan, Undersecretary Alex Ramos ng C I C C. Ingat po, Usec.
Sige po, Igan.
Maaga pa lang, marami ng Katoliko ang dumating sa mga simbahan ngayong Ash Wednesday. Live mula sa Cebu City, may unang balita si Nico Sereno ng G M A Regional T V, Balitang Bisdak. Nico, good morning!
Mayong buntag, Susan, gaya nga ng buong simbahang Katolika, ginugunita ng mga Cebuano ngayon ang pagsisimula ng Lenten season sa pamamagitan ng Ash Wednesday. Sa mga simbahan dito, maagang nagsimba ang mga Cebuano. Kagabi naman, sa bisperas nitong Ash Wednesday, pagkatapos ng last Mass sa iba't ibang simbahan dito sa Cebu, isinagawa ang ritual sa pagsusunog ng mga palaspas. Ang mga nakolektang abo matapos ang taimtim na seremonya ang siyang gagamitin sa lahat ng mga misa ngayong araw at ilalagay sa noo ng mga deboto. Sa Archdiocesan Shrine of San Pedro Calungsod naman, pinangunahan kagabi ni Cebu Archbishop Jose Palma ang pagsusunog ng mga palaspas para ngayong araw. Pinasinayaan din ng obispo ang blessing sa mga bagong mural paintings sa labas ng compound ng Archbishop's residence. Maliban sa beautification sa paligid at sa kalsada, layunin ng proyekto ang pagpapakita ng talento ng mga Cebuano at gabay na rin para sa mga deboto sa mga naging sakripisyo ni Jesus na siya ring ginugunita ngayong Kwaresma. Dito naman sa Cebu Metropolitan Cathedral na siyang sentro ng mga simbahan sa buong Cebu, maaga pa lang nagsidatingan na ang mga tao na magsisimba ngayong araw. Alas sais ng umagang unang misa na nagpapatuloy pa sa mga oras na ito. At dahil Valentine's Day ngayon, hindi lang mga kandila ang ibinibenta sa tapat ng simbahan. Maraming mga vendors din ang nag-aalok ng mga bulaklak panregalo sa mga mahal sa buhay ngayong araw. Susan, sa lahat nga ng mga simbahan dito sa Cebu, nagdagdag ng oras at schedule ng mga misa para ma-accommodate ang dagsa ng mga deboto lalo na ngayong gabi o ngayong hapon na magsisimba ngayong araw na nataon din na Valentine's Day. Susan?
Maraming salamat, Nico Sereno ng G M A Regional T V, Balitang Bisdak.
Silipin naman natin ang paggunita sa Ash Wednesday sa simbahan ng Quiapo at live mula sa Maynila. May unang balita si Jomer Apresto. Jomer, good morning!
Maris, ngayong Ash Wednesday, hindi pa ganun karami ang mga nakikita nating nagtutungo dito sa simbahan ng Quiapo sa lungsod ng Maynila. Pero ilan sa mga nakita natin ay mga pamilya. May ilan ding magkasintahan na magsisimba muna bago mag-date ngayong Valentine's Day. Maagang pumadyak mula Valenzuela papuntang Quiapo sa Maynila ang magkapatid na ito para magsimba. Inagahan daw talaga nila para makapagpasalamat sa Poong Itim na Nazareno ngayong Ash Wednesday, ang pagsisimula ng Kwaresma.
Good health lang. Ah, maayos ang ano ng mga bata, ng mga anak namin, trabaho. Yun lang ho, para maging maayos ang lahat, yung kalusugan higit sa lahat.
Ang estudyante namang si Josel galing ng Pureza at mag-isang nagsimba. Ang Diyos daw ang kadate niya ngayong Ash Wednesday kasabay ng Valentine's Day.
Importante din po kasi ah, ano, Ash Wednesday, kaya kailangan po natin ano, magsimba tsaka manalangin po.
Para naman sa mayroong kadate o reregaluhan pagkatapos magsimba, maraming nagtitinda ng bulaklak at teddy bear sa gilid ng simbahan. Nasa one hundred pesos ang flower arrangement ng sunflower at rose, habang nasa twenty pesos hanggang two hundred pesos naman ang teddy bear depende sa laki at disenyo. Meron din ditong chocolate na hugis puso na mabibili naman ng fifty pesos hanggang two hundred fifty pesos depende sa laki. Maris, para sa mga magsisimba dito sa Quiapo, ngayong uh, para sa morning masses, oras-oras po yan hanggang alas onse ng umaga. Para naman sa afternoon at evening mass, meron ditong twelve fifteen p m, three p m, four, five, six at seven p m. Yan muna ang latest mula dito sa Maynila. Ako po si Jomer Apresto para sa G M A Integrated News.
Ang mga naghahanap ng mapapasyalan ngayong araw ng mga puso, tampok sa Pampanga, ang ilang Valentine-themed destinations. Live mula sa Dagupan City, may unang balita si Russell Simorio ng G M A Regional T V one North Central Luzon. Russell!
Igan, iba't ibang gimmick at iba't ibang pakulo ang inihanda ng marami para sa pagdiriwang ng Araw ng Mga Puso o Valentine's Day. Love is in the air sa lalawigan ng Pampanga. Binihisa ng Angeles City L G U ng mga heart-shaped parol na may ribbon at bulaklak ang Abacan Bridge. Sa City of San Fernando, highlight sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue ang mga hilera ng heart-shaped lantern.
Sa Porac naman, pinuno ng mga pang-Valentine's na dekorasyon ng harap ng munisipyo, Porac Bridge at Porac Baywalk kung saan pwedeng mamasyal ngayong Valentine's Day. Mga kakaibang gift ideas naman ang handog ng negosyanteng si Archie. Natiyak daw na maganda na, sulit pa. Featuring practical bouquet, may fruit bouquet, meron ding pinakbet at chopsuey bouquet. Pizza bouquet naman ang swak para sa love life na food is life. Kung may budget naman, sakto ang mga dried flower bouquet na long-lasting ang effect.
Sa mga practical na misis, minsan napapagalitan pa nga si Mister pag mahal yung bouquet eh, yung imported flowers. So kaya meron tayong mga vegetable, fruits, and chop suey bouquet na naka-display dyan.
Bagets vibe naman ang dala ng bouquet ideas ni Kath at ng kanyang kapatid. Mula sa cleanser, toner, cream at sunblock, all in!
Our team decided to create the vape bouquet po para maiba naman siya.
Maaaring mabili ang mga customized at practical bouquet sa halagang five hundred pesos hanggang twelve thousand pesos. Tandaan, isa lang ang regalo sa mga paraan ng pagpapakita ng pagmamahal. Iba pa rin ang pagbibigay ng oras at tapat na pag-ibig. Igan, kahit maaga pa lang, marami na ang namimili ng bulaklak sa mga pwestong ito dito yan sa Dagupan City. Tiniyak naman nila na sapat ang supply ng bulaklak na inaangkat pa sa lalawigan ng Benguet. Mabenta ngayon yung mga imported na bulaklak pero may kamahalan nga lang ang presyo. Alam mo, sabi ng isa sa mga nakausap ko rito, ang Valentine's Day hindi lamang daw para sa magkasintahan o para sa mag-asawa. Kaya kung single ka man ngayong araw, wala ka raw dapat ikalungkot o hindi ka raw dapat magmukmok. Dahil maaari mo pa rin bigyan ng bulaklak ang iyong mga mahal sa buhay o kung wala ka mang budget, ipadama mo ang iyong pagmamahal. Yan ang latest mula rito sa Dagupan City. Balik sa'yo, Igan.
Happy Valentine's Day! Maraming salamat, Russell Simorio ng G M A Regional T V one North Central Luzon. Sa gitna naman ng mainit na usapin tungkol sa People's Initiative para sa Charter Change, napag-alaman ng Senado na matagal lang hindi rehistrado sa Securities and Exchange Commission ang grupong nagsusulong nito. Ang mga namumuno sa grupo, hindi rin nakalista bilang incorporator. May unang balita si Ian Cruz.
Matapos ipasubpina, humarap na sa Senado si Attorney Anthony Abad, ang nasa signature form para sa People's Initiative para baguhin ang konstitusyon. Anya, pangalan niya ang nasa form dahil alphabetical ang pagkakasulat ng mga petitioners. Pero hindi umano siya miyembro ng PIRMA o People's Initiative for Modernization and Reform Action at umaasiste lang pagdating sa mga bagay na may kinalaman sa aspetong konstitusyonal at legal.
It's uh, just uh, problematic to me because I actually have the transcript of Mister Oñate's testimony during the last hearing, during which he said si Anthony Abad ay isa sa mga volunteer sa aming professional sector.
Noong Nobyembre raw nung una niyang nakapulong ang mga kasama sa pagsusulong ng People's Initiative. Disyembre naman ang makaharap nila nina Oñate at ilang kongresista si Speaker Martin Romualdez. Si Oñate ang lead convener ng grupong PIRMA na nagpakilala ring nasa likod ng patalastas na EDSA Puwera para isulong ang charter change. Grupong dalawampung taon na umanong hindi rehistrado sa Securities and Exchange Commission o S E C.
In fact, PIRMA no longer exists as of February tenth, two thousand four. Is that correct?
Yes, Madam Chair. Um, their certificate of registration has been revoked since February tenth, two thousand four. Since the time of their incorporation, they have not submitted any reportorial requirements with the S E C.
Ayon pa sa S E C, hindi kasama sa grupong PIRMA sina Oñate at Abad nang isumite ang incorporation nito. Giit naman ng abogado ni Oñate, inaayos pa ang corporate registration ng PIRMA sa S E C pero nagsumite sila ng dokumento online.
February, just this February, Madam Chair.
So pagkatapos lang ng hearing, kasi ang kukulit ng mga sen- wala na to.
Yes, yes, Madam Chair. Process is, the process is, Madam Chair, we submit.
Multo na to. Wala nang PIRMA, twenty anyos na.
Naguguluhan lang ho ako, Attorney Avisado, dun sa timeline nyo eh. Nag-initiate kayo ng ah, People's Initiative, pero hindi pa pala ayos yung documentation ng PIRMA nyo.
Bago niyan, mainit na ang diskusyon ng muling hingi ng mga senador kay Oñate ang listahan ng mga donors para sa fifty-five million peso T V ad placement na EDSA Puwera.
For additional information of the committee, our contributors were also invoking their right to privacy.
Ibinalik na umano niya ang mahigit twenty-seven million pesos ng donasyong inilagak daw sa tatlong bank account niya. Inusisa rin ng D S W D ukol sa mahigit twenty-six billion pesos sa programang AKAP na kabilang umano sa ipinapangako sa mga pumipirma sa People's Initiative. Pero hindi ito maipaliwanag ng D S W D.
Madam Chair, um, AKAP is just as foreign to us, technically, as Senator Bato, as, um, it is provided in line item.
Yes, Usec Dimaporo, I understand.
Ilang grupo ang nagprotesta sa harap ng Senado kasabay ng pagdinig. Itigil na raw ang pagdinig sa Chacha at sa halip ay bigyang pansin ang dagdag sahod para sa mga manggagawa. Ito ang Unang Balita. Ian Cruz para sa G M A Integrated News.
Sports Hirit po, aalis na rin sa Perpetual Altas si Carlo Ferreras. Lilipat siya sa Colegio de San Juan de Letran kung saan siya dating player ng juniors basketball team. Nitong season ninety-nine, nag-average si Ferreras ng three point four points, two point two rebounds at one assist. Sa Letran, makakasama niya uli ang Perpetual teammate na si Mark Denver Omega. Si Ferreras ang ika-apat na Alta na umalis sa team.
Back to dating game ang Kapuso actress na si Andrea Torres. Sabi niya yan sa podcast na Updated with Nelson Canlas. Sabi ng actress, mga kaibigan niya ang nagpapakilala sa kanya ng mga kadate. Wala raw siyang dinidate na taga-ibang bansa dahil sa tingin niya hindi para sa kanya ang long-distance relationship. Ngayon, ini-enjoy lang muna ni Andrea ang pagiging single at pag-explore sa buhay. Maraming netizens naman ang napa-second look sa latest Instagram post ni Kapuso actress Megan Young. Is that you, Blackpink member Lisa? Yan ang akala ng ilang fans nang i-post ng aktres ang kanyang pictures sa recent trip niya sa South Korea. Sabi nga ng net, isang netizen, the resemblance is uncanny. Sa photo na yan, binisita ni Megan ang hubby na si Mikael Daez na nasa taping ng second season ng Running Man Philippines. And speaking of Lisa, actress Lisa is coming! Makakasama siya sa third season ng eleven Emmy winner American comedy drama series na The White Lotus. Ngayong Pebrero, sisimula ng production ng T V series sa Thailand. Uy, exciting for Blinks! Yay! Congrats, Lisa!
Kahit tila bumabait daw ang China Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas, hindi raw magiging kampante ang mga otoridad ayon sa Philippine Navy. Tuloy rin ang pagkaroon ng assertive transparency ng Marcos administration tungkol sa mga nangyayari sa West Philippine Sea. May unang balita si Chino Gaston.
Ang pagsasapubliko ng pagbuntot at tangkang pagharang ng China Coast Guard sa barko ng Philippine Coast Guard sa Bajo de Masinloc nitong weekend, bahagi pa rin ng assertive transparency ng Administrasyong Marcos sa pagmamalupit ng China sa West Philippine Sea na hindi raw ititigil kahit may mekanismo para pag-usapan ng mga ganyang insidente.
The main um, objective of this current administration, uh, to make the Filipino aware of what's really happening. And then the second really was uh, for the international community to be aware of the bullying behavior. We're going to sustain this approach. We believe that uh, it has gained so much effect.
Pero ang maritime security expert na si Ray Powell may napansing kulang daw simula twenty twenty-four kumpara sa mga naunang regular rotation and resupply mission.
Where there were embedded reporters on every, uh, every mission, that this time there were none. Again, the government, as, as Commodore Jay said, makes strategic decisions, but I think it would help to sort of regularize it if there were written policies that says this is how we're going to do embedded reporting.
Sagot ng Coast Guard, nilalabas naman lahat ng impormasyon kahit walang kasamang mamamahayag. Bukod sa pakikipagpatintero sa karagatan, hamon din ngayon ang inilunsad na propaganda campaign ng China sa social media at academic community. Pinabulaanan ng National Task Force on the West Philippine Sea ang pahayag ng China Coast Guard na itinaboy umano nila ang barko ng P C G mula sa Bajo de Masinloc.
Meron po kasing nangyayaring battle of the narratives, no? Meron pong nangyayaring information warfare ngayon na kung saan meron pong mga Statements kinokontra ng statements na nanggagaling sa Chinese Foreign Ministry at sa kanilang mga supporters nila na mga Pilipino din.
Panalangin naman ng ilang analyst, di rin sana mawala ang suporta ng mga politiko kahit sino pa ang umupong presidente.
It's resonating. That's why you see, in the words of Joyce, politicians, it's election season next year.
Hindi naman masabi ng Philippine Navy kung bumait na nga ba ang China kahit pa hindi pinigilan ang mga huling RORE mission. Naroon pa rin ang mga barko ng China.
We don't see any interference. It doesn't mean that we have changed their general direction. We may have changed their action or the behavior, but not their character.
Ito ang Unang Balita. Chino Gaston para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.